Sa ilalim ng araw na papalubog, puso'y may sinisigaw, di mapipigil ang agos. Isang ngiti, isang sulyap, doon nagsimula ang unang pahina tayong dalawa.
Ikatlong bahagi, ang bigat ng katotohanan. Ang bahay namin na dati aking kanlungan ay naging isang malawak na kulungan. Ang mga sumunod na araw ay isang uri ng impyerno. Ang bawat sulok ng bahay ay may alaala ng gabing iyon, ngunit ang presensya ni Jethro ay isang patuloy na paalala ng kanyang pagtanggi. Nagtayo siya ng mga pader sa pagitan namin, mga pader na hindi nakikita ngunit hindi kayang gibain. Ang aming routine ay naging isang maingat na sayaw ng pag-iwasan. Tinitiyak niyang hindi kami magkakasabay sa almusal. Kung naririnig niyang pababa na ako sa hagdan, bibilisan niya ang pagkain at aalis. Kung ako naman ang nasa kusina, magkukulong siya sa kanyang silid. Ang dating madalas na usapan namin tungkol sa sining at arkitektura ay napalitan ng isang nakabibinging katahimikan. Isang gabi, sinubukan ko. Naabutan ko siyang nagkakape sa sala. Jethro, tawag ko, nanginginig ang boses. Hindi siya lumingon. Tito. Tito mo ako, Miguel. Malamig ang pagkakasabi niya. Bawat pantig ay may diin. Tungkol sa nangyari di. Walang nangyari, putol niya sa akin. Sa wakas ay tumingin siya, at ang titig niya ay matalim. Lasing ako, Miguel. Nagkamali ako. At ikaw bata ka pa. Hindi mo naiintindihan. Kalimutan mo na yon. Paano ko kakalimutan, halos pasigaw kong tanong. Para sa'yo ba ganun lang kadali yon? Sagot niya, walang pag-aalinlangan. Dahil yon ang tama. Pamilya tayo. Dito natatapos ang usapan. Tumayo siya at iniwan akong muli, na parang ang puso ko ay dinurog at pinulbos hanggang sa maging abo. Ang sakit ay pisikal. Humihinga ako pero pakiramdam ko ay nalulunod ako. Kung hindi ko siya kayang makuha sa katotohanan, idadaan ko na lang sa sining.
Ang sakit ay humahanap ng paraan para makalabas. At sa akin, ang paraan na iyon ay ang aking mga kamay. Ang aking sketchbook, na dati puno ng mga lihim na pagsamba, ay napuno ng paghati. Iginuhit ko ang kanyang likod habang papalayo. Iginuhit ko ang kanyang mga matang malamig at walang emosyon. Iginuhit ko ang sarili kong refleksyon sa salamin, isang binatang may basag na puso. Isang araw sa klase, hindi ko namalayan, ang iginuguhit ko na pala ay isang detalyadong imahe ng kanyang mukha noong gabing iyon, vulnerable, umiiyak, napakaganda. Miguel. Napatingala ako. Ang propesor ko, si E. Alcaraz, ay nakatayo sa likod ko, nakatingin sa aking gawa. Sino siya? Tanong niya, ang kanyang boses ay malumanay. Ang bigat ng emosyon sa mga mata niya. At sa mga guhit mo. Hindi ako sumagot. Tinakpan ko ang drawing. May potensyal ka, Miguel, sabi niya. Huwag mong sayangin yan sa pagtatago. Gamitin mo yan. Ang tunay na sining ay nagmumula sa katotohanan, gaano man kasakit. Ang mga salita niya ay tumatak sa akin. Katotohanan. Ang katotohanan ko ay si Jethro. Ang pagmamahal ko sa kanya. At ang sakit na dulot nito. Pag-uwi ko, kumuha ako ng isang malaking kanvas. Sa unang pagkakataon, hindi anino o bakas niya ang iguguhit ko. Iguguhit ko siya. Iguguhit ko kami. Nagsimula ako sa dilim. Mga itim at asul na kulay. Iginuhit ko ang dalawang anino, magkayakap sa gitna ng unos na nakikita mula sa bintana. Isang anino ay malaki at matatag, ngunit nakasandal sa isa pang anino na mas maliit ngunit matatag ang pagkakayakap. Walang mukha. Tanging mga hubog. Ngunit sa bawat guhit ng brush, ibinuhos ko ang lahat, ang pagnanasa, ang pag-asa, ang sakit, ang pagmamahal. Sa loob ng isang linggo, iyon ang naging buhay ko. Pagkatapos ng klase, didiretso ako sa aking silid at magpipinta hanggang sa halos hindi ko na maigalaw ang aking mga kamay sa pagod. Ito ang aking pagtakas. Ang aking pagtatapat. Ikaapat na bahagi, ang sayaw sa bingit ng panganib. Ang pag-asang dala ng gabing iyon ay naging isang panibagong uri ng pahirap. Kinabukasan, gumising akong may halong kaba at pananabik. Inasahan kong may magbabago. Isang salita. Isang tingin. Kahit ano. Ngunit ang natanggap ko ay isang mas malalim na katahimikan. Kung dati ay iniiwasan niya lang ako, ngayon ay para na akong hangin. Hindi siya tumitingin sa direksyon ko. Kapag nagkakasalubong kami sa pasilyo, yumuyuko siya at nagmamadaling lumakad.
Ang siwang ng pag-asa na nakita ko ay tila muling isinara at tinakpan pa ng mas makapal na pader. Ang sakit ay bumalik, mas matindi. Dahil ngayon, hindi na ito sakit ng pagkabigo, kundi sakit ng pagiging biktima ng kanyang takot. Dahil sigurado ako, takot ang nararamdaman niya. Nakita ko sa kanyang mga mata ang multo ng gabing iyon at natatakot siyang harapin ito. Isang umaga, hindi ko na natiis. Dinatnan ko siya sa kusina, nagtitimpla ng kape, nakatalikod sa akin. Nakita mo, sabi ko, hindi tanong kundi isang pahayag. Natigilan siya. Ang kamay niyang may hawak na kutsarita ay tumigil sa ere. Dahan-dahan siyang humarap sa akin. Ang mukha niya ay isang maskara ng pagkawalang kibo. Ang alin? Tanong niya, ang boses ay sobrang kalmado. Ang painting ko. Nagpatuloy siya sa paghalo ng kape. Ah, yon. Magaling. May potensyal ka talaga. Isang papuring walang kabuhay-buhay. Isang insulto. Jethro, wag tayong maglokohan, sabi ko, lumalapit. Hindi lang yon basta painting. Alam mo kung ano yon. Tayo yon. Ibinagsak niya ang kutsarita sa lababo, lumikha ng isang matinis na tunog. Tumigil ka na, Miguel, mariin niyang sabi. Ang kanyang mga kamao ay nakakuyom sa gilid. Wala tayong tayo. Isang pagkakamali ang nangyari. At ang painting na yan isa lang yang paalala ng pagkakamaling kailangan nating ibaon sa limot. Pagkakamali para sa'yo, sagot ko, ramdam ko ang pangingilid ng luha sa aking mga mata. Pero para sa akin, yon ang pinakatotoong nangyari sa buong buhay ko. Tinitigan niya ako at sa isang saglit, nakita ko ang paglambot ng kanyang mga mata. Nakita ko ang Jethro ng gabing iyon, ang Jethrong nasasaktan at nangangailangan. Ngunit mabilis itong nawala, napalitan ng dating tigas. Tumigil ka na, ulit niya, mas mahina na ngayon, halos pakiusap. Kinuha niya ang kanyang tasa at mabilis na umalis ng kusina, iniwan na naman akong mag-isa sa gitna ng nagbabadyang unos. Ang pagdating ng aming lola ang pansamantalang tigil putukan sa aming digmaan. Isang linggo pagkatapos ng komprontasyon namin sa kusina, tumawag si Lola Elena. Darating daw siya mula sa probinsya at mananatili ng isang linggo. Para sa kanya, kami pa rin ang kanyang dalawang apo, ang magtiyuhing malapit sa isa't isa, na magkasamang lumaki at nag-alaga sa bahay na iniwan niya. Ang pagdating niya ay nag-obliga sa amin na magsuot ng maskara. Kailangan naming magpanggap. Kailangan naming maging ang Jethro at Miguel na kilala niya. Sa hapagkainan, pinipilit naming mag-usap. Kamusta ang trabaho mo, Jethro? Tanong ni Lola.
Okay lang po, La. Medyo busy, sagot ni Jethro, pilit ang ngiti. Ikaw naman, Migs. Malapit na ang finals ninyo, di ba? Kaya mo pa ba? Kaya pa po, La, sagot ko, sumusulyap kay Jethro na umiiwas ng tingin. Napansin ni Lola ang kakaibang lamig sa pagitan namin. Parang ang tahimik ninyong dalawa. Dati, hindi kayo naubusan ng kwentuhan tungkol sa mga guhit-guhit niyo. Nagkatinginan kami ni Jethro, isang tingin puno ng pag-aalala. Pagod lang po kami pareho, La, mabilis na sagot ni Jethro. Sa loob ng isang linggong iyon, napilitan kaming gumalaw sa iisang espasyo. Manood ng A sa sala ng magkatabi. Maghugas ng pinggan ng sabay. At sa bawat pagkakataon, ramdam na ramdam ko ang kanyang pag-iwas. Kapag nagkadikit ang aming mga braso, mabilis siyang aatras. Kapag nagtama ang aming mga mata, siya ang unang umiiwas. Isang hapon, habang naglilinis si Lola, muntik na siyang pumasok sa kwarto ko. Aayusin ko lang tong mga gamit mo, apo, sabi niya. Nasa loob ako, at ang painting ay nakatayo pa rin sa easel, hindi natatakpan. Nanlaki ang mga mata ko sa takot. Bago pa man makapasok si Lola, humarang si Jethro sa pinto. La, ako na po dyan, sabi niya, ang boses ay kalmado, ngunit may pahid ng pagmamadali. Magpahinga na lang po kayo. Saka, may ipapakita po ako sa inyo sa hardin, namumulaklak na yung mga rosas na itinanim niyo. Naniwala naman si Lola at sumama sa kanya. Mula sa loob ng kwarto, narinig ko ang kanilang mga boses na papalayo. Napaupo ako sa kama, humihingal. Iniligtas niya ako. Iniligtas niya kami. Nang gabing iyon, hindi ako makatulog. Lumabas ako ng kwarto para uminom ng tubig. Nakita ko siyang nakatayo sa may bintana sa pasilyo, nakatanaw sa madilim na kalangitan. Salamat kanina, sabi ko ng mahina. Lumingon siya. Sa liwag ng buwan, nakita ko ang pagod at gulo sa kanyang mukha. Hindi natin pwedeng malaman ni Lola to, Miguel, sabi niya, ang boses ay puno ng bigat. Hindi niya maintindihan. Masasaktan lang siya. Alam ko, sagot ko. Kaya please, pagpapatuloy niya, lumalapit sa akin. Itago mo na yung painting. Itago mo na lahat. Para sa kapakanan niya. Hindi ako nakasagot. Ang pakiusap niya ay hindi lang para kay Lola. Para na rin sa kanya. Isang desperadong pagtatangka na burahin ang katotohanang isinasampal ng aking obra sa kanya araw-araw. Tumalikod ako at bumalik sa aking silid. Kumuha ako ng isang puting kumot at itinakip sa canvas. Ang pagtatakip sa painting ay parang pagtatakip sa sarili kong puso. Madilim.
Walang hangin. Nakakasakal. Nang umalis si Lola, ang bahay ay muling binalot ng katahimikan. Ngunit hindi ito ang dating malamig na katahimikan. Ito ay isang katahimikang mabigat, puno ng mga salitang hindi masabi, isang katahimikan bago ang isang malakas na bagyo. At ang bagyo ay dumating isang Sabado ng gabi. Umuwi siyang lasing na lasing. Hindi tulad ng dati na malungkot siya, ngayon, galit siya. Padabog niyang isinara ang pinto at ibinato ang susi ng kanyang sasakyan sa mesa. Nasa sala ako, nagbabasa. Napatingin ako sa kanya. Bakit? Tanong niya, ang kanyang mga mata ay nag-aapoy habang nakatitig sa akin. Anong bakit? Bakit mo to ginagawa? Sabi niya, lumalakad palapit, ang bawat hakbang ay hindi sigurado. Bakit mo ako pinahihirapan ng ganito? Tumayo ako. Wala akong ginagawa, Jethro. Ikaw ang nagpapahirap sa sarili mo. Ikaw ang tumatakbo. Tumatakbo? Saan? Tumawa siya ng mapait. Tumatakbo ako sa isang bagay na mali. Isang bagay na kasuklam-suklam. Ang salitang kikasuklam-suklam ay tumusok sa puso ko. Pagmamahal ba ang tinatawag mong kasuklam-suklam? Hindi yan pagmamahal, Miguel, sigaw niya, itinuturo ako. Kalituhan yan. Kabataan. Pagnanasa. At ako. Tiyuhin mo ako, for God's sake. May responsibilidad ako sa'yo. Ang responsibilidad mo ba ay ang saktan ako? Sigaw ko pabalik, ang mga luha ay nagsisimula ng mamuo. Ang itanggi ang isang bagay na pareho nating naramdaman. Sabihin mo sa akin, Jethro. Tumingin ka sa mga mata ko at sabihin mong wala kang naramdaman noong gabing iyon. Natigilan siya. Ang kanyang galit ay unti-unting napalitan ng sakit. Lumapit siya, sobrang lapit na naamoy ko na ang alak sa kanyang hininga. Hinawakan niya ako ng mahigpit sa magkabilang braso. May naramdaman ako, bulong niya, ang boses ay basag. At iyon ang kinatatakutan ko. Dahil mali to, Migs. Mali ako. Mali tayo. Hindi, sabi ko, umiiling, ang luha ay tuluyan ng bumuhos. Ang pagmamahal, kahit kailan, hindi magiging mali. Hindi na siya sumagot. Sa halip, ang kanyang mga labi ay marahas na dumampi sa akin. Hindi ito ang malambot na halik ng unang gabi. Ito ay isang halik na puno ng galit, ng pagnanasa, ng pagkalito, at ng sakit. Isang desperadong pag-angkin. Tinugon ko ang kanyang halik ng may parehong bagsik. Ang lasa ng whiskey at ng sarili kong luha ay naghalo sa aming mga bibig. Ito ang aming bagyo.
Ang mga kamay niya ay gumapang mula sa aking mga braso patungo sa aking likod, hinihila ako palapit hanggang sa wala ng espasyo sa pagitan namin, ang tigas ng kanyang katawan ay dumidiin sa akin. Ang aking mga kamay ay umakyat sa kanyang batok, isinubsob ang aking mga daliri sa kanyang buhok, hinihila siya para mas lumalim ang aming halik. Itinulak niya ako paatras hanggang sa ang likod ko ay tumama sa malamig na pader ng sala. Isang ungol ng sakit at sarap ang kumawala sa akin. Ang kanyang mga halik ay naging mas gutom, bumaba mula sa aking bibig patungo sa aking panga, sa aking leeg. Bawat dampi ng kanyang mainit na labi, bawat pagsipsip, ay nag-iwan ng nag-aapoy na bakas na alam kong magiging marka kinabukasan. Jethro. Ungol ko, ang aking mga tuhod ay nanlalambot, ang aking paghinga ay nauubos. Tumahimik ka, utos niya, ang kanyang hininga ay mainit at amoy alak sa aking balat. Ang kanyang mga kamay, na kayang magdisenyo ng mga gusali, ay ngayon marahas na pinupunit ang aking damit. Ang tunog ng napupunit na tela ay sumabay sa dagundong ng aking puso. Wala nang pagpipigil. Wala nang takot. Tanging ang dalisay at mapanirang pagnanasa. Binuhat niya ako na parang wala akong kabigat-bigat, at ipinulupot ko ang aking mga binti sa kanyang baywang. Dinala niya ako paakyat sa hagdan, patungo sa kanyang silid, ang sagradong lugar na hindi ko pa napapasok. Ang aming mga labi ay hindi naghihiwalay, ang aming mga dila ay nagsasagupaan sa isang desperadong sayaw. Ibinagsak niya ako sa kanyang kama. Ang amoy niya, sandalwood, mint at alak ay nakabalot sa malambot na kumot. Hinubad niya ang kanyang damit sa isang mabilis na kilos, ang kanyang mga mata ay hindi umaalis sa akin, nag-aapoy sa pagnanasa. Sa dilim ng silid, na sinasabayan lang ng liwag ng buwan mula sa bintana, pinagmasdan ko ang kanyang katawan, isang perpektong obra na matagal kong pinangarap na mahawakan. Ang kanyang dibdib ay malapad, ang kanyang tiyan ay matigas, at sa ibaba, ang kanyang pagkalalaki ay matigas at naghihintay. Lumuhod siya sa kama at gumapang palapit sa akin. Hinaplos niya ang aking dibdib, ang aking tiyan, pababa, bawat haplos ay nagpapadala ng kuryente sa aking buong sistema. Ang kanyang mga kamay ay nagsimulang galugarin ang bawat pulgada ng aking katawan, na para bang gusto niyang kabisaduhin ang bawat kurba, bawat balahibo. Sigurado ka ba dito, Migs? Tanong niya, ang kanyang boses ay isang bulong na puno ng huling pag-aalinlangan. Pagkatapos nito, wala nang balikan. Tinitigan ko siya sa mata, ang buwan ay nagbibigay liwag sa determinasyon sa aking mukha. Masigurado pa ako rito kaysa sa kahit ano.
Isang ungol ang kumawala sa kanya, na para bang iyon ang huling salitang kailangan niyang marinig. Yumuko siya at sinimulang halikan ang aking dibdib, ang kanyang dila ay naglalaro sa aking utong, na nagpatindig dito at nagpadala ng alon ng sarap sa aking buong katawan. Ang kanyang mga halik ay bumaba sa aking tiyan, nag-iwan ng basang landas, hanggang sa marating niya ang aking pagkalalaki. Ang bibig niya ay mainit at mapanukso, bawat galaw ay nagpapayanig sa aking buong katawan hanggang sa hindi ko na mapigilan ang isang ungol ng purong kaligayahan. Ngunit hindi pa siya tapos. Bago pa man ako tuluyang malunod sa sarap, itinigil niya ang kanyang ginagawa at muling tumingin sa akin. Ang kanyang mga mata ay madilim at puno ng isang bagay na hindi ko mabasa. Ang sumunod na mga sandali ay isang perpektong pagsasama ng sakit at sarap. Hinanda niya ako ng may pag-iingat na hindi ko inaasahan. Kumuha siya ng isang bote ng lotion mula sa kanyang drawer at ang kanyang mga daliri, na bahagyang nanginginig, ay naging malambot at mapagmahal, dahan-dahang inaalis ang aking takot at pinalitan ito ng pananabik. Ngunit ang sakit ng unang pagsakop ay hindi maiiwasan. Isang matalim na kirot ang gumuhit sa aking kaibuturan. Napasigaw ako, isinubsob ang aking mukha sa unan at kinagat ito. Naramdaman ko ang paghinto niya, ang kanyang buong katawan ay nanigas sa ibabaw ko. Kaya mo ba? Bulong niya sa aking tainga, ang kanyang hininga ay nanginginig. Tumango lang ako, hindi makapagsalita, luhaan. Hinintay niya ako. Naramdaman ko ang pag-unat ng aking kalamnan, ang pagtanggap ng aking katawan sa kanya. At pagkatapos, nagsimula siyang gumalaw. Dahan-dahan. Ang bawat pagtulak ay maingat, na para bang sinusukat niya ang aking hangganan. Ang sakit ay unti-unting napalitan ng isang kakaibang init na gumagapang mula sa kaibuturan ko, kumakalat sa bawat ugat ng aking katawan. Ang bawat paggalaw niya ay nag-aapoy. Ang bawat ungol na kumakawala sa kanyang lalamunan ay musika sa aking pandinig. Ipinulupot ko ang aking mga braso sa kanyang likod, ang aking mga kuko ay bumaon sa kanyang balat. Ito ay isang sayaw na marahas, isang sayaw na puno ng pag-ibig, galit, at pagsisisi. Ang sandata ni Jethro ay paulit-ulit na pumapasok sa akin, bawat tulak ay mas malalim, mas madiin, na para bang gusto niyang iukit ang kanyang sarili sa aking pagkatao. Bawat pagpasok ay isang pag-angkin. Bawat pagbawi ay isang pangako. Ito ang kanyang pagsuko. At ito ang aking tagumpay.
Miguel eh. Ungol niya, ang kanyang noo ay nakadikit sa akin, pawis at luha ang naghahalo sa aming mga mukha. Sabihin mo sabihin mong sa akin ka lang. Sa'yo lang, sagot ko, humihingal. Palagi. Sa huli, nang sabay naming narating ang rurok ng kaligayahan, ang kanyang sigaw ay humalo sa akin. Isang sigaw ng pagsuko. Isang sigaw ng kalayaan. Isang sigaw na naglalaman ng lahat ng aming pinagdaanan. Bumagsak siya sa tabi ko, parehong pagod at basang-basa ng pawis. Walang nagsasalita. Tanging ang tunog ng aming mabibigat na paghinga ang maririnig. Niyakap niya ako mula sa likod, isinubsob ang kanyang mukha sa aking buhok, at hinalikan ito. Patawarin mo ako, Migs, bulong niya. Hindi ko alam kung para saan ang tawad na yon. Para ba sa sakit na idinulot niya sa akin? O para sa pag-ibig na sa wakas ay pinakawalan na niya? Hindi ako sumagot. Ipinikit ko na lang ang aking mga mata at hinayaan ang sarili kong malunod sa pakiramdam ng kanyang mga braso na mahigpit na nakayakap sa akin. Sa gabing iyon, sa gitna ng bagyo, sa wakas ay naging akin siya. Ngunit alam ko, sa pagsikat ng araw, isa na namang digmaan ang haharapin naming dalawa. Nagising ako sa bigat ng isang braso na nakayakap sa aking baywang. Sa pagkakataong ito, hindi ako nag-iisa. Ang init ng katawan ni Jethro sa aking likuran ay isang konkretong paalala na lahat ng nangyari ay totoo. Dahan-dahan akong lumingon. Mahimbing siyang natutulog, ang kanyang mukha ay payapa, nawala ang lahat ng galit at pagkalito. Ito ang pangarap ko, isang pangarap na natupad sa gitna ng isang bagyo. Maya-maya, gumalaw siya at dahan-dahang dumilat. Nagtama ang aming mga mata. Nakita ko ang takot na muling gumuhit sa kanyang mukha, ngunit sa pagkakataong ito, may kasama itong pagtanggap. Hindi siya bumitaw. Hindi siya umiwas. Okay ka lang, tanong ko, ang puso ko ay kumakabog sa takot na baka ito na naman ang simula ng paglayo niya. Umiling siya. Hindi, sagot niya, ang boses ay paos. Pero nandito pa rin ako. Ang mga salitang iyon ay sapat na. Hinigpitan niya ang yakap sa akin. Miguel, natatakot ako. Natatakot ako para sa'yo, sa kung anong sasabihin ng mundo, sa kung paano nito sisirain ang kinabukasan mo. Ang kinabukasan ko ay kung nasaan ka, sagot ko, hinahaplos ang kanyang mukha. Handa ako sa lahat, Jethro. Basta kasama kita.
Tinitigan niya ako ng matagal, pagkatapos ay isang maliit na ngiti ang sumilay sa kanyang mga labi. Isang ngiting pagod ngunit totoo. Tapusin mo ang pag-aaral mo, Migs. Maging pinakamahusay kang artist na kaya mong maging. Hinawakan niya ang aking kamay. At pagkatapos pagkatapos niyan, alis tayo. Maghahanap tayo ng lugar kung saan pwede tayong maging tayo lang, malayo sa lahat. Handa ka bang maghintay? Tumulo ang luha sa aking mga mata, ngunit sa pagkakataong ito, luha ito ng saya. Tumango ako. Maghihintay ako. Kinabukasan, ang mga pader sa pagitan namin ay gumuho na. Nagpatuloy ang aming lihim na relasyon, ngunit wala na ang bigat ng pagtanggi. Napalitan ito ng mga ninakaw na ngiti, mga pabulong na mahal kita, at isang pangakong naghihintay sa hinaharap. Dinala niya ako sa kwarto ko. Magkasama, inalis namin ang puting kumot na nakatakip sa aking painting. Hinawakan ni Jethro ang aking kamay habang nakatitig kami sa obra. Tayo to, bulong niya, pinipisil ang aking kamay. Sa labas, ang araw ay sumisikat, nagbibigay liwanag sa isang panibagong umaga. Hindi ito ang katapusan ng aming digmaan laban sa mundo. Ngunit sa unang pagkakataon, alam kong hindi ko na ito lalabanang mag-isa. Sa ilalim ng buwan man o sa sikat ng araw, haharapin namin ito ng magkasama.
Ito ang ating kwento, isinulat ng tadhana.
Diyan nagtatapos ang masalimuot na tagpo sa pagitan ni Jethro at Miguel.
Bawat kabanata, puno ng pag-asa.
Naway inyong abangan ang mga susunod na kwento ng pag-ibig, hinagpis at pag-asa dito sa ating channel.
Walang ibang bida kundi ikaw at ako.
Maraming salamat sa inyo.
Sa entablado ng buhay, ito ang pangako, patuloy na isusulat hanggang sa